Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na to, ang natira po nating adobong tahong, gagawin po nating tortang tahong. Ito, meron po tayong apat na itlog. Ito, itong isa ay dalawang itlog para po dito sa isang adobo ho. Hinati po natin sa dalawa itong lulutuin nating tortang tahong. Ito pa, hiniwa-hiwa po natin na maliliit. Ito po ay dalawang itlog. Hindi na po natin ito lalagyan ng asin dahil ano po ito, malasa na po itong ating adobong tahong. Ito ay natira nating ulam kahapon. Lagay lamang po natin ito dito. At lulutuin na po natin itong tortang tahong. At ito naman pong natirang adobo, dalawang itlog lamang po ang ating ilalagay. Ito dalawang itlog din po ito. At magpapainit na po tayo ng mantika. Lagay na po natin ang itlog na may tahong. Pag may natira po kong adobong tahong, uh, minsan ginagawa ko pong torta o kaya inihahalo ko din po sa mga gulay ang natira pong adobong tahong.
Luto na po ang ating tortang tahong. I-level up natin ang natirang adobo at pwede natin gawing tortang tahong o omelette. Ito, dalawa po ang ating nagawang tortang tahong. Ayan, meron din po tayong ano, ah, nilagang saging na saba. Itong niluto nating tortang tahong, masarap itong ulam sa kanin. Masarap din itong ipalaman sa tinapay. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!